Kung kayo po'y nag-iisip ng lulutuin para sa pamilya nyo ngayong araw na to, silipin nyo po at subukan nyo itong niluto ko. Pakiwari ko'y magugustuhan nyo. May mga mungkahi po akong ilalagay nyong protina, kayo na po ang dumiskarte kung anong kaya ng bulsa. Basta ito po'y simple, masarap at masustansya. Sa isang katamtamang laki po ng kawali, abay magpainit po tayo ng mantika. Isunod na po natin ang ating pinitpit na bawang. Isunod na po natin ang sibuyas. Maninipis po ang hiwa ng luyang gagamitin natin, ha? O isunod nyo na. At pag medyo naaamoy na po ng kapitbahay nyo yung halimuyak ng aromatics, ilagay na po natin tong ating sariwang kabute. Ito po ang aking gagamitin ngayon. Pwede po kayong gumamit ng nasa lata, pero sa huling bahagi po ng pagluluto nyo ilalagay kasi po, eh luto na yun, di po ba? O ngayon, kung kayo po'y nanonood pa sa ulam na niluluto ko ngayon, mga kaibigan, at nasisiyahan at nag-i-enjoy din sa sinasangkutya natin, abay maraming salamat po. Pakibanggit nga po kung saan kayo nanonood at nang mabulyawan na rin po kayo. Shout out po. <laughs> At nang malaman ko syempre kung hanggang saan po naaamoy itong bango ng ulam na niluluto ko ngayon. Maraming salamat po. Ayos po ba? Hello, hello po sa inyo. O ituloy na natin ang pagluluto. O sabawan nyo na po. Isa't kalahating tasa po ito ng tubig para hindi po matuyo. O pagkatapos po asinan na po natin. Isunod na rin ang pamintang durog. O wala pong pilitan ha, dito po sa pork powder na seasoning na ilalagay ko kung gusto nyo lamang po. O toyo na rin po, pampalasa, at oyster sauce, bahagya po lamang. Sesame oil po kung meron kayo dyan sa istante. O isunod nyo na po yung carrot, pampakulay lamang, pero kung mahal po ang carrot eh, di bali na. Takpan na po natin at pakuluin po natin ng bahagya. O siya, silipin na po natin. Nakulo na eh. O pechay po, para may gulay-gulay na kasama itong ulam. Bokchoy po talaga dapat ang ilalagay ko, kaya lang po baka mas mura pechay, kaya pechay na lamang. Ito po yung cornstarch na pinagpagulungan ng tokwa. Lagyan po natin ng tubig at tunawin natin to. Ibulabod po natin din sa kawali at nang lumapot po ang sabaw. O ngayon, ito po ang mungkahi ko sa inyo ha. Makinig po kayo. Kayo na po ang mamimili ng protina kung ano ilalagay nyo. Pwedeng pagsamahin lahat, pwedeng isa-isa lang. Depende po so kung ano kaya ng bulsa. Ito, boneless tinapang bangus. Himayin po ang laman. Kung iwas kolesterol lang nais nyo. Ito naman eh, piniritong liempo. Sa mga gustong mamantikaan ng katitik yung labi. <laughs> Pwedeng pareho namang ilagay kung gusto nyo po. Pwedeng isama pareho. O itong pritong tokwa na pinagulong po natin sa cornstarch. O ito po'y pamparami ng makakakain.
O hinaan nyo na po yung apoy. Pagkatapos eh, takpan nyo. Ayos na po yan. Mapapasabak talaga yun ng kainan din eh. Masarap yan eh. O ngayon po, ano masasabi nyo? May pagpipilian na po kayo ha? Kung ano talaga ang kaya ng bulsa sa pang-araw-araw na budget, eh kayo na po ang dumiskarte. Tatlo po yung proteinang ibinigay ko sa inyo. Pwede nyo naman pagsamasamahin lahat eh. Kung birthday nyo ba eh, pagsamasamahin na. Magsaing po kayo na marami. <laughs> Hindi na po siguro masama yung mga ganyang ulam. Yung mga pawardi-wardi, boom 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 eh. Tapos na. Basta ako po ay nagbabasa. Ang mga request nyo daw po ay mga rekado eh, simpleng hanapin, madaling lutuin, at saka mura-mura ng konti. O yan po nilabasan. Ayos po ba? O bukas, ibahin na po natin. Sasarapan natin ng konti, may konting sabaw-sabaw. May gulay pa. Yun ang gusto nyo, di po ba? Ayos! Ron Bilaro po.